Kami naman ang mag-Christmas party mga tol. Outfit check muna tayo mga tol bago tayo lumabas mga tol. Ano kayo ngayon mga tol? Papalag ba kayo sa party namin ngayon mga tol? Nakakahiya naman kung di tayo magbihis mga tol. Malamig dito mga tol, kaya nag-boots tayo mga tol. Pitik check muna tayo mga tol, oh. Bota mga tol, bota. Bota check. Ano masasabi nyo mga tol? Ha mga tol? Lowered yan tol. Ano kayo ngayon mga tol? Kaya nyo ba mga tol? Christmas party kasi namin ngayon eh. Papalag tayo sa mga outfit check na yan pag Christmas party. Hindi tayo papahuli sa mga yan. Ano? Okay lang ba kayo? Kailangan may ganyan kayo. Oh. Kakaiba yan eh. Malamig dito tol, kaya magguantes tayo mga tol. Ito naman pang construction na hiram ko dyan sa kapitbahay. Yeah, kinatok ko nga ngayon eh. Kaya ayos lang ba mga tol? Kailangan magbubota ka dito mga tol. Malamig dito mga tol. Tapos kailangan naka-Nike ka dito mga tol oh. Nike yan mga tol, Nike. Nike. Ano mga tol? Hindi ko na sinara. Hindi pa malamig dito sa loob eh. Pag doon mamaya sa labas. Ano mga tol? Eh no, pwede pa nga pamaypay yan no, pag mainit. Kasi pag nasa loob na kayo, mainit na yan eh. Ano mga tol? Okay lang ba mga tol? Yan na yung pinaka-lowered nyo mga tol oh. Ano? Sama kayo, Christmas party tayo. Minsan lang to. Ano? Eto lang nakayanan ko mga tol eh. Eto, pamana pa sa akin to ng isang masipag na kababayan eh. Eh, naisipan kong mag-outfit check kasi Christmas party rin naman namin eh. Di naman siguro masama kung sumali tayo sa Christmas party. Christmas party na kayo mga tol. Mag-outfit check ka muna bago ka lumabas pag Christmas party nyo ha. Okay?